Laging ganyan guys, yan, simbahan. Ganyan lagi, nyet ba? Ibig sabihin, ay, bukas siya. Nakaganyan kasi lagi guys, kasi malamig. Pasok na pasok ang hangin. Yan. Puno. Yan, nakita mo naman, simbolo ng Roman Catholic. Yan. Papa Jesus. Yan, ganyan dito guys. Simbahan. Renovata. Renovata. Yan guys, simbahan. Kita mo yung krus taas, invisible. <laughs> Hindi kita masyado. Yan, ganyan puno din eh. Di ba ang ganda ng ano, simbahan nila. May pagganon pa pala yan. Oh. Yan. <clears throat> Hindi ko alam kung ano ito. Sakop din yata yan ng simbahan, facilities, ganun. Katulad sa atin, may kumbento. Ang ganda na sa camera ng mga tanawin. Di ba guys? Saint Emery Coltoro. Coltoro to. Ang hirap kasi basahin. <laughs> Yan. Lalakad lang kami dito guys pag namimili. Malapit lang naman, mga 1 kilometer lang. Balik uli. <laughs> 2 kilometers balikan. Mga people, oh. Di ba ang lugar? Tahimik siya. Yan yung accommodation namin na. Yan, mataas na yan ang accommodation namin. Solar din pala yan. Nandun sa taas, oh. Nasa solar din pala sila. Poso Negro. <laughs> Nandito na kami. Dito na ako sa aming accommodation. Diba? Yan ang accommodation namin. Bye guys.